What's up, guys? So magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyo. So ngayon, nagkarating lang natin kaninang umaga, ngayon alas 5 na dito sa hapon sa Geneva. So nakatulog tayo kanina, 'di ba nag-live tayo? Nakatulog tayo kanina, ako at saka si Commander. At siguro mga 4 hours siguro <laughs> ang tulog natin, no? Grabe. So ito na guys, hapon na dito, oh. Alas 5 na, alas 6 na ng hapon. So autumn na guys, malamig na. So kailangan talaga mag-jacket tayo. So puntahan po natin si Switzerland Toto TV at saka si Sister kasi may pinadala sila. Ihatid namin ngayon. So tara, sama tayo. Nandyan na yung tram. Sakyan natin. Commander. Na nag-jacket ang mga tao dito guys kay bugnaw na. Back to reality na si Commander Alitaptap oh. <laughs> Saka na ta sa ila, hapit na ta guys. Ayan, mo ni street ila oh. Nakita tayo, akyat, akyat tayo, akyat, akyat. Oh, dito na yung padala niya, sister. Oo. Akyat, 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 akyat. Whoops. Okay. Mag-lift ah. Ayan. Whoop, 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 whoop. Ayan, ayan si sister oh. Oh.
Ano sis?
Sister. Oh. Ayan oh, si bro. Kalain mo yan. Ano niluto mo?
Prito ng manok.
So ayan, ito yung pinadala ni sister at saka ni bro. So sila nang bahala dyan.
Sabi ko, gumising muna tayo.
Oo. Ayan guys, oh, sarap guys oh. Oo.
Yan kasi Hermes, pinadala ko kanina.
Tirahan daw natin ng konti guys. Eh kasi mag-ano ito.
Magkano, ay ilan Piraso, akin na lahat.
Ayan, ayan, ayan. Kape tayo guys. Kasi ano pa tayo eh, namimilipit pa yung mata natin. Masarap na matulog eh. Alas 12 na ngayon sa Pilipinas. Ito ang niluto ni Switzerland Toto TV guys. Nako! Pagkalami, pagkalami, lami, lami. Saan?
Ayan.
Ayan. <laughs> Aba! Dami nito bro ah.
Ayan po. Oh. Pag nagutom pa tayo ko dyan, ewan ko lang.
Allah!
Sabaw.
Anong sabaw yan?
Laswa yan.
Ay! Ayan oh.
Dahil ko na mamaya.
Sa totoo bro, hindi ako nakakain sa Pilipinas ito. Promise.
Ha?
Oo. Na puro malunggay sa akin. Pero ngayon oh, natatak na. Kalami. Nagutom ako bro.